Naghain si Senator Robin Padilla ng panukalang batas na naglalayong paturuan ang mga mag-aaral mula kinder hanggang grade twelve ng mga praktikal na gawain, gayon din ng values at pangangalaga sa kalikasan. Nais niya itong tawagin na anti-pabebe law. Sa kanyang Senate Bill number one three zero zero, ukol dito, ipapasok sa curriculum ng K twelve program ng lahat ng public at private educational institutions ang practical skills na kinabibilangan ng pagtatanim, school gardening at composting. Ipinatuturo rin ang pananahi at pagre-repair ng damit, basic na pagluluto at food safety, paglilinis ng bahay, pagbabudget at pagkakarpintero, at pasasalihin din ang mga mag-aaral sa environmental activities kagaya ng mga clean-up drive. Sa explanatory note ng panukala, sinabi ni Padilla na hindi lang academics o aralin ang dapat matutunan ng mga mag-aaral kundi pati na mga kaalaman at kasanayan sa mga gawain na kailangan sa araw-araw na pamumuhay. Dahil aniya sa mga impluwensya ngayon ng multimedia, internet at magkakaibang kultura na iba na ang kaisipan at nagkukulang na sa kakayanan ang mga kabataan. Sa kanyang panukalang batas, walang isinaad na definition ng pabebe. Ayon sa kanyang Chief of Staff na si Attorney Rudolph Jurado, ang salitang pabebe na naging popular online ay tumutukoy sa pagiging pretentious o exaggerated sa pagsasalita at pag-uugali. In short, ay paarte-arte. Hangad aniya ng panukala na hubugin ang maturity at confidence ng mga kabataan na harapin ang mga pang-araw-araw na issue kaysa daw mabuyo sila sa kababawan at pagpapapansin.